Pa-request idol, gawan mo din ako lines patama, iniwan ako ng jowa ko, pinili niya boy best friend niya, 3 years na sana kami next month.
Alam nyo, ito na lang palagi kong naririnig na isyu sa magjowa, ito talaga ang dahilan eh kung bakit ayaw ko sa babaeng may boy best friend. Paano ba naman kasi, si boy best friend taga-heal ng jowa mo sa tuwing nag-aaway kayo? Girls, please naman unawain nyo din partner nyo. Alam nyo din naman pakiramdam, di ba? Iwasan nyo yung mga bagay na ayaw ng partner nyo, kasi dun yan magsisimula na magbabago sa'yo. Mag-uumpisa na yan dyan na ang lalaki, palagi na lang magsiselos at mawala ng tiwala sa'yo, kaya ka pinagbawalan, dahil naramdaman niya na ang kahihinatnan sa dulo.
Setiap yang kulakukan.
Lalaki ako kaya alam ko kung bakit ginawa kang girl best friend ng lalaki na yan.
Huwag kayong magagalit kung sinasabihan kayo ng boyfriend nyo na layuan nyo yung nakikipagkaibigan sa inyo na lalaki. Hindi dahil sa wala siyang tiwala sa inyo. Wala siyang tiwala dun sa lalaki na lumalapit sa inyo. Dahil sa totoo lang, hindi naman basta-basta nakikipagkaibigan yung lalaki sa babae kung walang binabalak yan. Malamang gusto ka ng lalaking yan. At kaya siya nakikipagkaibigan para mag-abang. Aabangan niya na magkaroon ng problema yung relasyon niyo. Saka siya ngayon papasok. Sa huli, yung